Walang masamang mag-alaga ng mga hayop. Ngunit mayroon bang batas na nagbabawal o nagbibigay gabay para sa pangangalaga nila at pagkupkop ng mga pusa na galing sa lansangan? Panoorin natin to. Tayong mga fur parents ay talagang maalaga, makalinga sa mga pets na itinuturing nating miyembro ng ating pamilya. Karaniwan, may dala daw na swerte ang ating mga pets at pangontra sa mga sumpa at malas sa paligid. Halimbawa ay ang mga pusa. Napaka-sweet, malaro, sociable naman, at paminsan ay diva kung ituring dahil na rin sa kanilang mga pag-uugali. Isa ang mga pusa sa madalas na alagang hayop sa bahay. Ngunit paano na lamang kung sila ay hindi matutukan at maalagaan ng maayos, na maging sanhi ng pagdami ng mga palaboy-laboy na pusa sa mga eskinita o lansangan na maging dahilan ng kanilang kapahamakan at ituring na peste. Mula sa Tondo, Maynila, si Nicole ay isa sa mga nagmamalasakit sa mga hayop. Ikadalawa ng Pebrero, nang makita niya ang napakaamong mukha ng isang kuting malapit sa kanilang tindahan sa Divisoria. Walang may-ari, walang tirahan, at wala ring pagkain. Kaya naman napagdesisyonan niya itong kupkupin at tinawag niya ito sa pangalang Kiat Kiat.
Pagala-gala po siya sa kalsada, then nakita po namin siya ah, payat. Dinala po namin sa taas ng bahay kasi parang nakakaawa po itsura niya eh. Anong nasa amin na po, medyo tumaba po siya, tapos umayos din po yung balat niya, medyo nawala. May, nung inampun po kasi namin siya, medyo may galis. Tapos nung nasa amin na po, nag, may, nagba-vitamins na siya. Tumaba po siya.
Walang masama sa pag-aalaga ng mga hayop, subalit mayroon nga bang batas para sa tamang pag-aalaga o pagkupkop o pahintulot para sa pag-ampon ng mga pusa at iba pang hayop sa ating mga lansangan? Wala naman tayong batas na nagbabawal na magkupkop ng mga Aso or pusa na walang nagmamay-ari o yung tinatawag nating stray animals. I think ang, ang pinagbabawal ng batas, no, lalo na sa ating Animal Welfare Act or R A eight four eight five, ay ang pagmamaltrato, ang pag-abandona at, ah, pagpatay, no, ng mga hayop na hindi naman kasama sa mga exempted under the law. Kaya pwedeng-pwede tayong mag-adopt from the streets, no, o yung mga strays na tinatawag natin. Ang kailangan lamang po nating gawin at isipin, kaya ba nating magkupkop? Meron ba tayong resources? Kaya ba natin ang gastusin? Ang oras, may oras ka pa ba? Ang bahay mo, kaya ba niyang tumanggap or meron ka bang kapasidad o facility kung saan doon mag-, mag-i-stay or maninirahan ang iyong alaga? Baka naman, ikulong mo lang yan. Huwag yan. So, ito po yung ating mga tinitingnan na mga konsiderasyon na naayon sa ating Animal Welfare Act. Pero paano na lang kung sa isang iglap ay may magtangkang manakit at maglagay sa bingit ng kamatayan sa buhay ng alagang pusa? Ikinuwento ni Nicole na nagtamo na malaking sugat sa tagiliran ang kanyang alagang si Kiat-Kiat, nakagagawan ng salbaheng tumaga sa kanyang alaga, dahilan para tahiin at tanggalan ng balat ang ilang parte ng katawan nito.
Pag lumalabas naman po siya, bumabalik po siya. Nung time na po yun, nung araw na yun, bumalik po siya pero may taga na po siya. Dinala po namin agad sa vet kasi po, para po may mga tuyong sug, ah, may mga tuyong balat na po dun sa ano niya.
Agad namang sinuri at dumaan sa ilang araw na gamutan si Kiat-Kiat sa isang veterinary clinic sa Tondo, Manila.
Ah, mahigit ano po, twenty-five K. Pero wala pong nangyari sa sugat niya. Pabalik ba, actually pabalik-balik po kami sa vet pero hindi po, wala pong nangyari.
Sa ngayon, ang alaga niyang si Kiat-Kiat ay patuloy nang nagpapagaling para maibalik ang dating saya, ang dating lakas at sigla, at bumalik na rin sa normal ang kanyang kalagayan. Hanggang ngayon, hindi pa rin inakala ni Nicole ang pangyayaring tinamo ng kanyang alaga. Napakasakit nga namang malaman na ang inaaruga mong pusa at itinuturing mo ring pamilya ay sasaktan ng ganun-ganun lamang. Anong kaso nga ba ang maaring harapin ng mga taong nananakit, umaabuso at lumalapastangan sa mga hayop? Ang pagmamalupit ng hayop ay ipinagbabawal ng Animal Welfare Act or R A eight four eight five As amended by R A one oh six three one. Ang sinasabi dito, bawal ang pagmamaltrato, bawal ang pag-, pag-, pagpapabaya, at bawal ang pag-abandona ng mga hayop. At kung ikaw ay mapatawan ng pena or penalty na tinatawag o kaparusahan from six months to two years of imprisonment. At pwede ka ring magmulta o pagmultahin from thirty thousand pesos hanggang one hundred thousand pesos. Napakabigat. Warning po, pag ikaw po ay isang government employee at kung ang pagmamaltrato, ah, pag-abandona, or, ah, pagpapabaya, no, involves more than three animals, mga tinatawag po natin tong aggravating circumstances, ano, mas mataas po ang penalty na binibigay ng ating batas. Lalo na pag ginagamit mo ang mga hayop sa isang negosyo o ikaw ay kumikita or gumagamit ka ng mga hayop upang maltratuhin. Mabuti na lamang at marami pa rin katulad nila Nicole at ang kanyang pamilya ang mayroong busilak na puso na tumutulong at nagmamalasakit sa ating mga hayop sa paligid. Payo ng Animal Kingdom Foundation, katulad ni Nicole, maging responsableng tagapag-alaga, maging tunay na fur parent para sa kanila. Huwag mahiyang lumapit sa mga organisasyon o programa na nakatuon para sa ating mga alagang hayop, tulad ng Animal Kingdom Foundation na sa kasalukuyay nagbibigay ng abot-kayang kapon para sa ating mga alaga upang mapigilan ang kanilang pagdami. Maging responsableng pet owner. Atin silang alagaan, arugain at bigyan ng pagmamahal. Ako po si Attorney Heidi. Magkita-kita tayong muli sa Sabado dito sa Hayop sa Kwento.